Bagong pasabog ni Kim Chiu. New endorsement na naman ba? Todo pasasalamat kay Paulo Avelino sa patuloy na pag-aasikaso niya rito. Every time na may ganap siya. Bukod sa buong Team Kimmy, hindi nakakalimutan ni Paulo na bigyan pa rin ng time ito. Samantala, pag-usapan naman natin ang iba pang mga kaganapan kay Kim Chiu. Hindi pa man nakakabalik sa Pilipinas, ang daming naglalabasan na balita na sunod-sunod ang schedule niya. Ito ay mga bagong big brands at syempre, hindi mawawala ang mga special interview. Marami siyang dapat i-share sa naging experience. Kung babalikan nga natin ang mga kaganapan sa South Korea, sadyang maluluha ka sobrang proud ng mga Pilipino. Just imagine, pangatlo na si Kim Chiu sa kapamilya actress na nabigyan ng ganyang award. Hindi rin napalagpas ang napakaganda at emosyonal na speech nito. Maging ang ibang lahi nga ay naiyak din matapos ibahagi ni Kimmy na malaki ang pasasalamat kay Sir Deo na minahal siya at inangat ang kanyang karera. Ngunit maaga na itong kinuha ng Panginoon. Maraming opinion ang fans ang naglabasan. Tiyak sa pag-uwi sa Pilipinas, sasalubungin nila ito pagdating pa lang sa airport. Anong masasabi ninyo sa new update na ito? Maging kayo ba ay super proud din sa narating ngayon ni Kim Chiu?